Since Chinese New Year is just around the corner, marami na naghahanda para sa masaya at swerteng 2024. Pero alam mo ba kung paano mapalapit ang swerte sa ating mga tahanan? Alamin natin ang tips and tricks na siguradong magpapaswerte sa inyong bahay at buhay. Let's all watch this. Ang ating tahanan ay hindi lamang isang pisikal na lugar, kundi isang espasyo ng enerhiya. Sa pamamagitan ng pag-aayos at pagbabago ng bahay, nabibigyang daan ng bagong enerhiya na maaaring makatulong sa pag-usbong ng swerte.
Bakit natin kailangan i-update yung ating feng shui? Kasi feng shui is about energy. Ang energy, nagbabago. Nagbabago ang swerte.
Sa pag-aayos ng bahay, laging magsimula sa pagtatapon ng mga luma at hindi na kailangang gamit. Ito ay hindi lamang naglilinis ng espasyo, kundi nagbubukas din ng daan para sa bagong enerhiya na nagdadala ng swerte sa ating mga tahanan.
Lahat ng mga hindi na kailangan, lalong-lalo na yung mga basag-basag na mga gamit, itapon na. Hindi yun maganda sa feng shui.
Pagdating naman sa positioning ng mga gamit sa bahay at paglalagay ng mga dekorasyon, mahalagang alamin at sundin ang energy ng Flying Stars chart ng Feng Shui.
Nasaan na ang number 4? Nasaan ang number 5, 6, 7, 1, and 2, and 3? Nasaan? Kailangan nating malaman yan.
Ang bawat numero sa chart na ito ay may nirerepresentang direksyon at sektor, kaya mahalagang itugma ang mga pampaswerteng dekorasyon o pangontra sa malas sa tamang posisyon sa loob ng tahanan para mas maging epektibo ang mga ito. Ayon pa sa Feng Shui, bawat isa sa atin ay may sariling direksyon ng swerte base sa ating Kua number.
Kailangan alam nila yung mga Kua number nila.
Alamin ang iyong Kua number upang malaman kung aling direksyon ang pinakamabuti para sa iyo. Ilagay ang iyong workspace o sleeping direction ayon sa iyong Kua number para makakuha ng positibong enerhiya.
You need to know where is your lucky direction.
Sa paghahanap ng swerte at positive energy ngayong taon, ang pagbabago ay hindi lamang dapat ginagawa sa bahay, kundi pati na rin sa sarili at pag-uugali.
We need to control our feelings. Mag-ingat tayo sa mga binibitawan nating salita. Kasi yan ang magbibigay sa atin ng hindi maganda ngayong taon na ito. Bawal ang negatibo. Kailangan maging positibo para maging positive din ang outcome. Kahit na ano pang gawin mo, kung ikaw naman ay negatibo sa lahat ng mga ginagawa mo, siyempre negatibo din ang darating sa'yo.
Sa huli, tayo pa rin ang nagdidikta ng ating kapalaran. Kaya always stay positive para mapuno ng luck and joy ang ating 2024.